Guys, dito naman sa ating panibagong reaction, panibagong pakialamero ng Pilipinas, ayan, nanghingi lang actually ng sticker yung isang rider dito sa isang rider. Gets mo ba? Tara, panoorin natin dalawa. Bobo ka kasi eh.
Oh no! Sticker po, ma'am. Oh no!
Kita naman sa video, eh mag-asawa silang dalawa eh, no? Ayun, so si Mister naghingi ng uh, sticker dito sa isang rider na lady rider daw kuno, napakapangit naman din. Ayan, so ngayon nagalit si Missus, siyempre sinampal ng helmet. Ikaw na ba naman sasampalin ng katotohanan, di ba? Lumandi ka pa, kasama mo ako, di ba? Ganun yung mga misis, mga babae, no? Dapat kasi yung mga babae, yung mga babae na yan, dapat stick to one lang, yan. Wala naman, dito sa video na to, wala namang kamalian eh. Wala namang kamalian talaga. Yung kamali lang dito, yung babae lang. Tara.
Hala ate, sticker lang po naghingi si kuya. Hala, sticker lang naman yun, ba't nagalit?
Dapat sa mga ganito kasi, dapat sa mga ganito kasi, binibigyan ng ano eh, binibigyan talaga ng dapat uh, reaction dapat sa mga ganito eh. Siyempre may umawat, di ba? May umawat yung pulis. Oh. That's for all mga baby, ayan. Ay nako, na-stress talaga ako sa araw na to. Nakita ko tong video na to, parang naiinis ako, para kong para akong sinampal ng katotohanan eh. Kasi ako, ganito rin ganito rin ako. Humingi ako ng sticker tapos, syempre nakabike lang ako. Syempre bike, tapos may nakita akong, di ba, kaangkas ko yung jowa ko talaga. Charis, may jowa ba ako? <laughs> So ayun talaga, itong video na to, putang ina, nag-viral to guys. Ayan, paki-check nyo na lang ah, yung full video na neto. Ay nako talaga, sasampalin talaga ng kakatotohanan. Yan.